Ayan. So, doon daw tayo guys. Doon daw tayo. Pasok tayo sa loob guys. Dito kaka kami kakain ng lunch. Ayan. Okay. Diyan daw? Oh. Snoopy World. Ayan guys, andito kami sa Shatin ulit guys. Dito sa malapit sa Newtown Plaza. At papasok kami dito sa Snoopy World. Ayan guys. Hi Sophie! Okay. Should we wait them?
No. Mama! Mama, school bus. Do you see?
Nandun na si Sophie sa ano, sa bus. O, larga na yung bus. School bus. Lalarga na. What happened?
Mama, I'm still driving the
Ay, be careful.
Mama!
Okay, go. You can go. Natatakot siya. <laughs> It's okay. You can do it. Yeah, good job.
I did it!
Yeah, you did it. Peekaboo! <laughs> That's high? <clears throat> Dito sa Snoopy World, masyadong ano na to, ah, parang lumang playground na, kaya hindi na masyadong pinupuntahan ng tao. Kaya lang marami pa ring tao. Ayan, ang dami pang bata. Sa bagay, Sunday naman ngayon. Ayan.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.